Good afternoon, everyone. Kuha tayo ng dahon ng lagundi. Dala natin yung kaibigan natin, guys, kasi may ubo siya. Kaya mangunguha tayo ng dahon ng lagundi kasi matigas yung ubo niya. Kaya kailangan natin bigyan kasi mabait yung aking kaibigan na si Miss Juan Camacho. Kaya dahil marami tayong puno, kaya bigyan natin siya ng lagundi. July! Ito na, guys. So, deliver na natin sa bahay nila. Tara! Dala muna ako magpakita, guys, kasi walang taga-video sa akin eh. Kaya lakad tayo. Hatid natin sa bahay nila. Medyo maulan-ulan. Maambon ng konti. Pampasakit ng ulo. So, takbuhin natin ng konti. At tamad tayo magdala ng payong. Yung bahay kasi ng kaibigan ko, hindi naman sobrang layo. So, kailangan natin lakarin lang ng konti. Ay, tapang. Tapang ng aso, guys. Ayan, ang tapang, ang tapang, ang tapang. <laughs> Susundan talaga niya ako eh. Sundan talaga niya ako. Ang tapang niya. <laughs> Tapang na maliit. Grabe. Ayan. Dito po pala ako sa, ano guys, sa Panlamig, Minuyan proper. Pangalawang kanto ng Towerville at San Jose del Monte, Bulacan. So, sugurin natin yung ating dalhan ng lagundi na dahon.
So, malapit na tayo guys sa bahay nila ng aking kaibigan. Sana hindi nakapadlock yung kanilang pintuan kasi direct na natin pasukin guys na walang ano-ano. Dahil sanay naman din po sila sa akin kaya parang pamilya ko na yan bahay nila guys, ano sa taas. Ayan yung mataas yung bahay nila. Dami naglalaro. Ayan yung bahay nila sa taas. Kaya pasukin na natin kung hindi nakapadlock. Sana hindi nakapadlock. Ay, kung hindi tayo makapasok agad-agad. Ay, ayan. Hindi nila alam. Pumunta na tayo guys. Ayan, pasok na agad. Tayo na mismo nagbukas. Nako. Sana nandirito. Bubulagayin natin. Ang dilim. Ang dilim-dilim. Dilim ng bahay nila guys. Akyatin natin. Tara. Rano! Joanne! Dito natin katukin. Jo!
What is your doing?
English yun. What is your doing there? Natulog ka?
Oo. Ano?
This is for you. Flowers for you.
Ano yan? Ah, lagundi? Ano yan?
Lagundi.
Lagundi yan? Anong gagawin dyan?
Laga. Eh, di ba matigas yung ubo mo?
Ano nga ako kanina oh?
Kaya nga, tapos i-ano mo yan.
Inumin to.
Oo. Lagain mo, tapos inumin mo. Kaya, ano.
Akala ko uwi ka, boy. Tamad ka na? Tamad na rin ako.
Bakit? Alis ka?
May guest kasi ako bukas. Ano?
Ah.
Ano ba sinasabi mo?
Ikaw ako bisita kasi ako eh.
Ako, may bisita siya, pangit. <laughs>
Gagi di ako. <laughs> Ina mo. Kagaya pa na.
Ano yan? Nagpapagalam?
Yawa ka.
Magnakaw tayo ng saging nila guys kasi ito yung saging. Yan yung saging nila. And yun lang guys. Thank you for watching everyone.
Papalaga na kasi ako ng matres dito, boy, kasi nga ano na ako eh. Alam ko na.
Wala.
Saan pupunta ba?
Ayan. Yan lang guys.
Ah, sige na, babay na muna.
Ako'y naka-whole dress lamang. At yung aking damit, oy.
Selos kasi ako eh.
Representing, butas-butas.
Alam mo, yung mga tao rito, nagki-click na talaga eh, kasi puro click dito eh.
Diba?
Para kapag may nangat, baklas.
Girl! Ayan. Thank you for watching everyone. Bye!